Alright, what's up mga kaigan? <clears throat> Mukhang trip ko na naman natan kumanta sa Messenger. Para samahan niyo ko mang trip ng mga maiinit ang ulo. Tara!
Kung alam sarap mo sa pakinig, kaskas din ang mukha mo. Di ako tarantado kung pabebe ka gago. Na lang ulit akong tigilan mo.
Oh my God. Sorry, I guilty.
Mahilig magpahila, magpatira, anak ng wet, anak ng pusya. Masyado kang mahilig at nagpapakamot sa iba.
Aba, gago to.
Pumatol pa ako sa babae, suki ng kanto. Para kang aso, tuwad basta gwapo.
Mama, sabi maliit daw. Nag-ano lang ako dito, paepal. Kumakanta lang ako sa Facebook ng ano.
Jason, huwag mo damay sa kaepalan mo, ah!
Di nga nasisikmura ka na yung kinakasama. Okay lang eh kasi nga mabenta ka pa rin sa kama. Eh di wow.
Knock knock. Virgin. Virgin is not my lover.
Pag nakita na lang tayo ay pakis na lang ulit.
Mama, tiga mo, nagpapa-add lang ako, minumura ako. Oh.
Hindi kita papatulan, hindi ikaw yung tipo kong babae. Gusto ko magandang hindi katulad mo pa, bebe. Wala na yatang mas higit pa.